Hi guys, tara at samahan niyo ako magluto ng adobong pusit. Yan, naggisa na po ako ng bawang. Ay, luya pala. Tapos sinunod ko na po yung sibuyas. Tapos luya po. Nung magisa na po natin ay nilagay ko po ang kamatis. Ayan, gisa-gisa to the max, diba? Ayan, sinunod natin ang ating pusit na maputla.
To the max, max, max.
Maputla pa sa mukha ko. O, diba guys? Diba ang sarap niyan, guys? Tinakpan ko po siya, guys. O, diba guys? Ayan, tinakpan ko hanggang sa kumulo siya, guys. O, diba guys? Ayan, tinanggal ko po yung takip dyan, guys. Saka ko nilagyan po ng 2 cups ng toyo. Sinundan natin ng 2 cups. Then, ng suka.
Mami!
Saka po natin nilagyan ng paminta.
Uy!
Tinakpan ko po pa pala.
Ang ano?
Wait lang. Okay, nagre-record pa. Ayan guys, so oh, kumukulo na siya guys. O, saka ako nilagyan pala ng paminta pala dito. Ako naglagay pala ng paminta guys.
Mami!
Ayan po guys, oh, isang plastic ng paminta na nabibili sa tindahan. Yung tigpipiso lang guys. Masarap na po yung durog na durog. Ayan po, halu-haluin lang po natin guys. Ayan, ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, oh, halo-halo lang. Haluin nyo ng haluin hanggang magulo ang buhay nyo guys. O ayan, oh, tinakpan ko. Ay, hindi pala, hindi ko tinakpan. Nilagyan ko ng oyster sauce. Ayan, luto na. Ay, di ba pala, nalagyan ko pala ng asukal. Ano, ang tawag daw, nilagyan ko ng sili pa.
Nagkamali ka pa.
Oo, yan, nilagyan ko ng sili. Tapos, hinalo-halo ko po ulit. Yung palang asukal na nilagay ko ay para pampabalanse ng ating lasa. O, ayan guys, tinakpan ko ulit guys.
Mami!
Saglit lang anak ko, nagre-record pa ako guys. O, ito na ang kulo-gulo ng anak ko guys. O, ang gulo. O, ayan, kumukulo na siya guys. Ayan na po, luto na po ang ating adobong pusit.
Ayan na po, ayan na po.
O, napakasarap niyan guys. Taob ang isang kaldero natin guys dyan. O, sige tara na guys, kumain na. Bye-bye guys. I love you all.